Pag nilagay natin mga boss, yan ang masikip. Masikip siya. So nakausli yung skirt niya. Yan, kung nakikita niyo yung skirt niya nakalabas kahit anong tulak mo, ganyan lang siya. Mga boss, oh. Yan, masikip. So kailangan natin makuha yung pinaka <clears throat> yan. Yan yung sukat niya mga boss, oh. 5.52, no? Yan mga boss, oh. Yan. So saktong-sakto sa sukat mga boss yan, no? So wala nang nakausli na. Yan. So tamang-tama lang. Yan. So magandang araw sa inyo mga boss. Bali ngayong araw, may papakita lang tayo sa inyo mga boss. Ito yung unit natin. So ito yung bali, ito yung ginawa natin nung nakaraan. Yan o. Ito yung palumpit natin na tinesting. So ayan mga boss, kung nakikita nyo. Yan. Problema nito mga boss is ito yung astro natin na pilit yan. Hindi pa to na resize. So pag nilagay natin mga boss yan, oh, masikip. Yan, masikip siya. So nakausli yung skirt niya. Yan, kung nakikita niyo yung skirt niya nakalabas kahit anong tulak mo, ganyan lang siya. So tinanong natin yung kaibigan natin mga boss sa kinuhaan natin ito ng itong palumpit, sabi niya dapat naka-resize sa 5.52. Kasi itong niresize natin mga boss is nasa 5.54 to mga boss eh. Ito. So 5.54. So dapat paliitan natin 5.52. Katulad sila ng ito yung kasya mga boss, oh, sa GSB. Yan. Sa GSB to mga boss. Exact Diabolo. So tamang tama yung sukat niya kung makikita nyo. So ganda yung pagka ito, pakita ko sa inyo sa GSB yan, oh. Yan. So saktong-sakto lang yan mga boss. Yan, sa GSB. So walang nakausli. So dapat palitan natin ng nahulog. So dapat ito, oh yan oh, masikip. Yan, hanggang dyan lang yan. So dapat mag-resize tayo ng 5.52. Ganyan yung sukat niya. So ang gagawin natin ito mga boss, meron tayong, papakita ko lang sa inyo. Ayaw. So ito mga boss, meron tayong sample na gagawin natin na katulad nito mga boss na ginawa natin nung nakaraan na resizer. So kung gusto nyo na makasave kayo, ganito lang yung gagawin nyo mga boss. So ito mga boss yung ginawa natin na resizer nung nakaraan, no?
Oh, ito mga boss, hindi makita. Okay lang. So ito yung ginawa natin mga karaan na resizer. Fittings ng sa hangin ng mga sasakyan mga boss. So ito yung ginawa natin na resizer. Yan. So katulad nito mga boss, oh. Yan. Pero meron na tayo ditong gagawin na ito. Binili natin nung nakaraan, nung kahapon ito. Yan. So bronze yan mga boss. Hindi yan makalawang. Ito kasi kinakalawang mga boss. So dapat pag ito yung ginawa nyo, dapat linisan nyo ng oil para matanggal yung ano niya. So ito titesting muna natin mga boss. Pag nag-okay yung size niya, at pag ano na, pag okay na yung size niya, yan, pag okay na yung size niya, tsaka tayo gagawa dito sa final natin. Yan. So ito muna, tsaka testing natin dyan kung kasya sa unit natin mga boss. So yan. Ito mga boss, oh. Yung size ng GSB is nasa ano yan mga boss, nasa 5 point. Ito, lagyan natin ng battery mga boss para makita nyo. So nasa 5 point. Ito pinaka size niya. Ayan oh. Nakikita nyo 5.52 yan mga boss ang size ng GSB. So gagawin natin is susundan natin yung size ng, so yan makapal oh, 5.54. So yan mga boss, oh. Yan, masikip. So kailangan natin makuha yung pinaka <clears throat> yan. Pinaka ano niya, pinaka size. So ayan mga boss, 5 point, ayan oh. So yan yung sukat niya mga boss, oh. 5.52 na. Yan. Okay na sa mga boss. Yan. So yan mga boss yung titesting natin. So yan mga boss, oh. Hala. Hulog.
So yan mga boss, oh. Yan. So saktong sakto sa sukat mga boss yan, oh. So wala nang nakausli na yan. So tamang tama lang. Yan. Tamang tama. So yan mga boss yung testing natin para maganda pagka ano natin mga boss yan. So ganyan lang yung mga boss ang diskarte para makapasok. Para tulad sila ng sukat mga boss sa GSB. Yan. So yun mga boss, ganyan lang yung ginagawa natin na ano. So ito yung susunod natin gagawin sa susunod mga boss. Pinakita ko lang sa inyo kung ano natin ginawa. So yan, ganyan lang mga boss ang diskarte.